Meme Vice reaction sa trailer ng My Love Will Make You Disappear. Dahil nga trending na trending ito simula nang inilabas kagabi, isa agad ang naisip ng mga fans matapos nilang mapanood. Yari na naman ang aktres pagpasok nito sa Showtime sa Monday. Tiyak na gisang-gisa agad sa mga co-hosts, lalo na sa comedian host na si Vice Ganda. Ngayon pa nga lang napahala at wow na agad sa mga eksena ni Kim Chiu, lalo na ang mga binitawang eksena at linya with Paulo Avelino. Damang-dama. Ayon na sa mga samot-saring reactions din ng fans, naku, hindi na ako nakaalis sa trailer. Hindi nakakasawang ulit-ulitin. Paulo Avelino, Kim Chiu, napakagaling ninyo. Kasal na lang kulang sa inyong dalawa. Bagay na bagay kayo. Mas kilig pa ako sa inyo kesa sa love life ko. In fairness, yung mga linya doon ni Sari, hindi ko expect. Yari yan kay Meme Vice, pagpasok sa Monday, uulanin ng pang-aasar. Ayon pa sa isang komento, iba talaga magpakilig ang KimPau. And syempre kay Direk Chad Vidanes, love it, siguradong blockbuster ito. Lalong pinakilig ni Bestie Cookie, este Bestie Melai Cantiveros. Live na live ngayon si Meme Vice sa mga reactions niya. Ilan lang yan sa mga samot-saring reactions. Inip na inip na ang mga fans. Trailer pa lang, nasiyahan na ang lahat. What more pa kaya sa kabuuan ng pelikula?